Hello mga kaibigan! Welcome back sa Simplehan Lang Natin podcast kung saan ang usapang theology ay ginagawa nating simple, practical at para sa lahat. Ako ang inyong kaibigan, si Doctor James Paet. Ngayong araw ay tatalakayin, may tatalakayin tayong topic na siguradong narinig mo na sa church o baka naitanong mo na rin sa sarili mo. Ang tanong ay ganito, sapat ba talaga na maniwala lang ako kay Jesus para maligtas? Hindi ba kailangan ko rin i-commit ang buong buhay ko sa Kanya? Madalas nating marinig, di ba? Kailangan mo isuko ang lahat, kailangan mo mangako na maglilingkod ka habang buhay. Pero teka lang kaibigan, kung ang kaligtasan ay nakadepende sa commitment natin, paano kayang, paano kung pumalya tayo? Paano kung hindi natin matupad ang pangako natin? Ligtas pa rin ba tayo? Sa episode na to, hihimayin natin ang pagkakaiba ng pananampalataya or faith at pagtatalaga or commitment. At baka magulat ka, ang sagot ay mas simple at mas mapagpalaya kaysa sa inaakala mo. Handa na po ba tayo? Let's dive in! Una sa lahat, linawin muna natin ang terms. Magkaiba kasi ang faith at commitment. Parang magkapatid sila pero hindi kambal. Ang pananampalataya o faith ay ang pagtanggap ng katotohanan. Naniniwala ka na totoo ang pangako ni Jesus na bibigyan ka niya ng buhay na walang hanggan. Ito ay passive. Tumanggap ka lang ng regalo, hindi ka nagtatrabaho. Sa kabilang banda, ang pagtatalaga o commitment ay pagbibigay ng pangako. Ito ay active. Sinasabi mo, Lord, maglilingkod ako sa iyo, susunod ako sa iyo. So ang faith ay pagtanggap, ang commitment ay pagbibigay. Ngayon, para mas maintindihan natin, gamitan natin ng isang simpleng example. Okay, imagine, nag-announce ang church nyo na magpapatayo ng bagong building. Pinakita nila yung plano, yung model, at sinabi nilang may nag-donate na ng one million pesos. Sapat na to para sa foundation, pader, at bubong. Ikaw, naniwala ka, nakita mo yung plano eh, kumbinsido ka na magtatayo, matatayo yung building. Yun ang faith. Tapos, sinabi ng leaders, kailangan pa natin ng extra funds para sa tiles at paint. Sino ang gustong tumulong? Dahil naniniwala ka na matata- matatayo yung building at excited ka, nagtaas ka ng kamay, sabi mo, magbibigay ako ng one thousand pesos. Yun naman ang commitment. Pansinin niyo yung pagkakasunod. Hindi mo kailangan mag-commit para maniwala na matatan- matatayo yung building. Sa katunayan, nag-commit ka dahil naniwala ka na. Gets po ba natin? Ang commitment ay bunga ng faith. Hindi ito ang dahilan kung bakit ka naniniwala.
Ganon din sa kaligtasan. Nag-commit tayo kay Lord, nagbabago tayo ng buhay, naglilingkod sa church dahil ligtas na tayo. Hindi tayo nagko-commit upang maligtas. Malaking pagkakaiba yon. Kung gagawin nating requirement ang commitment para maligtas, nagiging works salvation na yon. Ibig sabihin, ang kaligtasan mo ay nakadepende sa performance mo, sa galing mong tumupad ng pangako. Eh aminin natin, sino ba sa atin ang perfect tumupad ng pangako? Wala, di ba? Kung ang kaligtasan ay nakadepende sa commitment natin, wala sa atin ang makakasiguro na pupunta tayo sa langit. Kasi lahat tayo pwedeng madapa. Kaya napakaganda ng sinasabi ni Jesus sa John chapter six, verse forty-seven. Sabi niya, katotohanan sinasabi ko sa inyo, ang sumasampalataya sa akin ay may buhay na walang hanggan. Pansinin niyo yung word na may or has. Present tense. Ngayon pa lang, meron ka na. Hindi niya sinasabing ang sumasampalataya at nangangakong magpapakabait habang buhay. Wala pong ganon. Sa buong Gospel of John, na sinulat para malaman natin paano maligtas, hindi ginamit ang salitang commitment bilang requirement. Ang requirement lang ay manampalataya. Bakit? Si Jesus, kasi si Jesus na ang gumawa ng lahat. Siya na ang nagbayad. Kung kailangan mo pang mag-commit para maligtas, parang sinasabi po natin na kulang ang bayad ni Jesus sa krus, na kailangan pa nating dagdagan ng sarili nating effort. Mga kaibigan, ito ang good news. Ang kaligtasan ay hindi isang transaction na parang, Lord, bibigay ko sa iyo ang buhay ko kapalit ng kaligtasan. Hindi po barter trade ang langit. Ang kaligtasan ay regalo. Tinanggap ito ng walang bayad. Tinatanggap ito sa pamamagitan ng pagtitiwala na si Jesus ay sapat. So, mag-commit, magkukumit ba tayo kay Lord? Oo naman, dapat lang. Pero ginagawa natin yung bilang pasasalamat sa regalong natanggap natin, hindi para makuha ang regalo. Kaya kung nag-aalala ka ngayon kung sapat ba ang commitment mo, huminga ka ng malalim. Relax. Ang kaligtasan mo ay hindi nakasalalay sa pangako mo kay Lord. Nakasalalay ito sa pangako niya sa iyo. At ang pangako niya, ang sumasampalataya sa akin ay may buhay na walang hanggan. Okay, sana naging malinaw at nakagaan ito sa inyo. Muli, ang theology ay hindi kailangan maging komplikado. Basta nakabase sa Bible, simple lang yan. Ako po si Doctor James Paet at ito ang Simplehan Lang Natin. Hanggang sa muli, God bless you.